Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Halos 65,000 pamilya sa Catanduanes na nasalanta ng bagyo nakatanggap ng pagkain at bigas mula sa gobyerno. Negros Occidental nagpasalamat naman sa pagkalinga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga biktima ng sakuna. Fredderick Vida, opisyal nang nanumpa bilang Acting Secretary ng Department of Justice. Ako si John Dalistan para sa PNA Headlines. Tuloy-tuloy ang buhos ng tulong sa mga probinsyang nasalanta ng mga nakaraang sakuna. Sa Catanduanes, halos 65,000 pamilya na ang naabutan ng pagkain at bigas matapos ang hagupit ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Azanza, namahagi ang lokal na pamahalaan ng mahigit 55,000 family food packs mula sa Department of Social Welfare and Development at halos 9,800 na sako ng bigas mula sa provincial government. Pumunta ang mga truck na may dalang food pack sa mga bayan ng Caramoran, Pandan, Panganiban at Bagamanoc. Samantala, nagbigay ang Department of Information and Communications Technology ng 21 libreng Wi-Fi connections at 30 dagdag na Starlink units para maibalik ang koneksyon sa internet sa lalawigan. Mahigit 50% naman ng signal ng Smart, Globe at Innove ang naibalik na. Nagpadala naman ng Department of Human Settlement and Urban Development sa Kapitolyo ng materyales na pangkumpuni ng mga bahay na nasira ng bagyo. Tiniyak ni Azanza na ginagawa ng gobyerno ang lahat para maabutan ng tulong ang mga nasalanta. Sa Negros Occidental, nagpasalamat si Governor Eugenio Jose Lacson kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagbisita sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Tino. Sa isang pahayag, sinabi ni Lacson na naramdaman ng mga taga-Negros ang sinseridad ng Pangulo na makatulong sa mga residente. Aniya, malaki ang naitulong ng malasakit na ipinakita ng national government sa kanilang pagpupursiging makabangon mula sa trahedya. Nag-inspeksyon noong Sabado si Pangulong Marcos sa Moises Padilla at La Castellana, dalawa sa pinakamatinding sinalanta ng bagyo sa Central Negros. Mahigit 806 na tao mula sa 17 LGU ang naapektuhan ng Bagyong Tino. Mahigit 13,000 bahay ang winasak ng bagyo habang nasa 1.85 billion pesos ang inabot na halaga ng pinsala sa agrikultura, palaisdaan, mga alagang hayop, eskwelahan at infrastruktura. Naglabas naman ang national government ng 95 million pesos na paunang tulong para sa buong Negros Occidental at para sa La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla, Binalbagan, Hinigaran at Isabela.
Naghanda ang Department of the Interior and Local Government na magsampa ng reklamo laban sa mga lokal na opisyal na bumiyahe sa ibang bansa habang winawasak ng mga bagyong Tino at Uwan ang kanilang mga bayan. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, 24 na opisyal ang inaasahang masasampahan ng reklamo. Kabilang sa kanila ang ilang opisyal ng lalawigan ng Cebu na lumipad at nagbakasyon sa Europa nang tumama si Tino. Sinabi ni Remulla na posible silang mareklamo sa ombudsman ng abandonment of duty, gross neglect at insubordination. Naunang iniutos ng DILG sa lahat ng lokal na opisyal na suspindihin ang kanilang mga biyahe sa ibang bansa nang tumama sa bansa sina Tino at Uwan. Ipinaalala rin ni Remulla na ang mga lokal na lider ang itinakda ng batas na maging chair ng mga Disaster Risk Reduction and Management Council ng kanilang lugar. Ibig sabihin, inaasahang personal silang mamamahala sa paghahanda, pagtugon at pagbangon sa mga sakuna. Opisyal nang nanumpa bilang Acting Secretary ng Department of Justice or DOJ si Fredderick Vida sa harap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Ito ang hudyat ng kanyang buong panunungkulan sa pinakamataas na posisyon sa DOJ. Unang itinalaga bilang officer in charge, papalitan ni Vida si dating Justice Secretary Crispin Remulla na inappoint naman bilang ombudsman noong Oktubre. Nagsilbi si Vida bilang mayor ng tatlong termino sa Mendez, Cavite mula 2013 hanggang 2022. Ang pagkakatalaga kay Vida ay kasunod ng ginagawang pakikipag-ugnayan ng DOJ sa Independent Commission for Infrastructure sa pag-iimbestiga sa mga maanomalyang proyekto ng pamahalaan katulad ng flood control project. At sa balitang pangkalakalan, pinalawak nila Department of Tourism Secretary Christina Frasco at New Zealand Ambassador to the Philippines Dr. Catherine McIntosh ang pagpapalakas ng tourism cooperation ng dalawang bansa. Sa ginanap na meeting noong November 14, naging sentro ng usapan ni Frasco at McIntosh ang mga oportunidad para sa sustainable tourism partnership at joint marketing initiatives. Binigyan diin ng kalihim ang misyon ng DOT na isulong ang ongoing review sa proposed Tourism Cooperation Agreement at suportahan ng mataas na connectivity sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand. Nagpakita rin ng patuloy na suporta si McIntosh sa mga inisyatibo ng pagpapalakas ng bilateral ties at people-to-people engagement. Ipagdiriwang sa 2026 ang ika-60 taon ng diplomatic relations ng Pilipinas at New Zealand. Samantala, pinangunahan ng Department of Trade and Industry ang delegasyon ng Pilipinas sa 2025 Taiwan International Wine and Spirits Festival na ginanap mula November 14 hanggang 17 sa Taipei Nangang Exhibition Center. Proud na ibinida ng mga Pilipinong kalahok ang world-class craftsmanship sa pamamagitan ng mga dekalidad na gin, rum, whiskey at iba pang makabagong inumin na hinaluan ng ube at kalamansi. Itinampok din nila ang maaaring kapares na pulutan ng mga inumin na tatak Pinoy gaya ng kangkong chips at fish crackers. Binigyan diin nito ang magandang food and drink combination na nakakaakit sa interes ng mga Taiwanese importers at regional buyers sa umuusbong na trend sa gourmet industry. Parte ang event ng Integrated Trade Promotion Program ng Manila Economic Cultural Office at Philippine Trade and Investment Center na tumutulong sa export diversification, pagpapalakas ng sectoral branding, at pagpapalawak ng market opportunities para sa mga Pilipinong negosyante sa Taiwan. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at informasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 38 araw na lang, Pasko na. Ang tagumpay ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. Ako po si John Dalistan at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.